Hi guys! Good morning! Eto, trabaho na naman. Eto nga, mag-i-start na naman tayong magtrabaho dahil pabalik na ang mga amo. Kaya eto na nga, papunta ako ng shop para mamili ng mga ingredients ng aking lulutuin. So, tatlong recipe ang lulutuin ko guys para sa kanilang pagkain, pagbalik nila, at yun ay inire-reheat lang nila. So, ang trabaho ko dito sa Hongkong ay isang all-around domestic helper.
Po ako. So, ayan na nga po, papunta na po ako sa shop niyan para mamili po ng mga ingredients ng lulutuin ko sa unang uh, recipe na niluluto ko tuwing umaalis ang mga amo ko. So, ang lulutuin ko is chili con carne. Uh, so, ayan na po. Unang bilhin, unang bibilhin natin is garlic.
Okay. Garlic.
Tapos, on, uh, onion.
Then, onion.
So, namimili po ako kung anong onion ang bibilhin ko dyan dahil um, kung saan-saan po galing yung onion na yan.
Onion.
So, meron sa galing sa China, sa U S, sa Japan.
Oh my gosh, celery na naman.
So, ang normally na binibili ko pong um, product is galing po sa ibang bansa, wag lang sa China. So, ayan yung carrots. Carrots is galing din po sa Australia. So, ang mga amo ko po ay taga-Australia po sila, pure. So, hindi po ako namimili ng product of China.
Saan natin
Kasi ayaw po nila. So, ayan, hindi ako nakabili ng celery. So, next na bilhin natin is minced beef. So, ang binili kong minced beef, guys, is three kilograms kasi um, pangmaramihan yung lulutuin ko. So, dahil magluluto ako ng chili con carne at pang red sauce ng lasagna, kaya three kilograms ang binili ko. So, bukas, lulutuin ko naman yung red sauce para sa lasagna. At ngayon, chili con carne ang lulutuin ko. So, ayan guys, para bukas. So, next na bilhin natin is mga herbs. So, dahil wala na akong thyme, bumili ako ng isa.
Tapos, bumili din ako ng rosemary, uh, ng basil, at uh, asin. So, ayun guys, kompletong ingredients ang dapat bilhin natin para um, sa lulutuin nating chili con carne.
Ayan.
So, ayun na nga guys. So, yan ang ginagawa ko tuwing umaalis ang mga amo ko. Pagkatapos, um, magluluto ako ng mga pagkain nila para pagdating nila, puro mga reheat na lang guys ang kinakain nila. Gusto kasi nila yung madalian lang. So, pagka, for, for example, paggaling ng mga bata sa school, pag uwi nila, magre-reheat na lang sila ng chili con carne and then uh, rice.
Tayo ng beef stock.
Samahan nila ng rice. So, yun na yung dinner nila. Ganon. So, ganon lang po ang style nila.
Potato basil.
So, wala nang magluluto sa amin pag nandito na sila dahil yung mga pagkain nila is nakaluto na guys. Dati na yun naka-ready. So, reheat-reheat na lang. Ganon ang style nila. Gusto kasi nila you know, yung madalian lang. Kaya, niluluto ko na lahat yung mga recipes na pinakagusto nilang kainin. So, ayun. Namimili ako ng ingredients ng chili con carne na um, kidney beans, ganyan, uh, chopped tomatoes, tapos yung mga herbs, tapos red bell pepper, and um, tomato paste, ganyan. At, uh, ayun na nga guys. Yan ang mga lulutuin ko. Ayan.
Dalawang ano. Dalawang taco.
So, ayan guys, magche-check out na tayo. Magbabayad na para pupunta naman ako sa marketplace kasi hindi nga ako nakabili ng celery.
唔使啊，睇埋一齊啊！一 齊啊！
Um, so, andyan tayo sa Fusion.
係啊係啊，
And then after that, diretso tayo sa marketplace para bumili ng celery.
唔使 咁多袋啊！
Yan.
Oh, yan guys, nandito tayo sa marketplace kasi uh, kulang yung ingredients ko sa paggawa ng um, chili con carne. So, nandito ako sa marketplace kasi wala sa Fusion. Ayan. Nakakatamad sanang magpunta pa sa ibang shop. Kaya lang, ayaw ng amo ko yung um, China products. Uh, lahat ng mga galing sa China, hindi, hindi ko binibili kasi um, ayaw ng amo ko. So, ayan nga, nandito tayo sa marketplace. Marketplace. Ayan.
So, ayan guys, pagdating ko dito sa marketplace, parehas, wala pong um, galing po sa Spain or galing sa U S na celery guys.
Ayan, ShopRite. Eh, China pa din. Oh dear.
Kaya hindi ako nakabili. So, ayan guys, from Tai Hang Marketplace, punta naman tayo ngayon sa Wan Chai. At titingnan natin sa Mark and Spencer kung makabili tayo ng um, celery doon. Dahil wala akong ingredients para sa red sauce ko sa lasagna. So ngayon, papunta na tayo sa Wan Chai, sa Mark and Spencer, para tingnan natin kung may mabili tayong celery doon. So ayan, on the way na tayo para sa paghahanap ng isang ingredients ko para sa red sauce for my lasagna. So ayan guys, nandito na tayo sa Wan Chai. Malapit na tayo sa Mark and Spencer. At tingnan natin kung makakabili tayo ng bibilhin nating celery.
Speed camera in one hundred meters. Speed limit is fifty kilometers per hour.
So, ayan, nandito na tayo sa Mark and Spencer. Ayan, Mark and Spencer. Ayan na yung nabili natin na celery.
So ayan guys, mabuti naman at nakabili din ako sa wakas. At itong celery na ito ay product of Spain.
Ayan, Spain pala siya. Product of Spain.
So mabuti naman at nakabili na tayo sa Mark and Spencer.
Ayan. So, nakabili din tayo sa wakas.
Dahil kung hindi, nako, pupunta na naman ako sa kabilang shop sa may Great. So ayan na nga yung kusina ko, ang kalat guys. So start na ang cooking. Ayan na guys, yung lutong chili con carne ko. Thanks for watching guys. Bye!
Plans, but I'm not including and then I don't wanna go to another place. If you're not come in with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including and then I don't wanna go to another place. If you're not come in with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including and then.